Game?
Game.
Game na ba tayo?
Ha? Anong lalaruin natin?
Oy, magandang, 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 magandang. <laughs>
Ako. <laughs> Magandang umaga ba?
Good morning.
Basta kung gabi yan, tanghali o gabi kayo nanonood, eh, kahit madaling araw pa, char.
Ang hina mo ata magsalita.
Hello.
Parang medyo nahihiya ka pa.
Maliit lang yung ano ko, yung hugas ng ko.
<laughs>
<chuckles> Hindi.
Anyway guys, nandito tayo ngayon sa Main Road Sisig.
Main Road Sisig. Dito sa may kahabaan ng, ano bang highway?
National Highway ang tawag doon.
National Highway na, oo, from galing kang ano, Davao, Panabo, Carmen, itong road na 'to.
Yan. Kaya,
Kilometer something.
actually ano yan, basta yung dire-diretso ng Maharlika Highway, ito yan.
<laughs> Sa main road. Yes.
Oo. Kaya kung naririnig niyo yung maraming ano, dumadaan na sasakyan sa background, eh, pagpasensyahan niyo na dahil as in talagang oo, nasa along the highway lang.
Pag Kasi main road nga eh, 'di ba? Nasa highway. Along the highway, hindi sa highway mismo.
Oo.
Ay, hindi sa gitna ng highway. For sure. <laughs>
Oo. So ano, ang pinaka ano dito, ang pinaka landmark is yung katabi siya ng Madeco Gasoline Station.
Landmark, oo. Basta yung ano, yung crossing na yan, papuntang Madaum, konti lang na unahan lang konti.
Hindi siya crossing, junction siya.
Hindi, may ano, diretso galing doon, no, crossing talaga siya.
O sige na nga, crossing daw.
<laughs> Kaya tandaan mo, kakulay ko yung mga traffic enforcer <laughs> sa ano.
<laughs> Uy, pero guys, grabe.
Hindi.
Tignan niyo naman yung nasa harapan namin.
Yes!
Ang bestseller dito, obviously, Main Road Sisig. So, syempre, hindi pwedeng hindi tayo umorder ng, oo nga, inasal.
Inasal. Inasal. <laughs>
<laughs> Hindi.
Sisig siyempre. Order kami ng ano, more crispy pork sisig at saka chicken sisig. Pero hindi lang yun yung mga sisig nila. Meron silang beef, ano pa nga ba yun?
May tuna.
Tuna sisig, basta ito papakita namin yung menu nandiyan.
Oo. Merong, oo. Meron silang ano, meron silang,
So, expertise nila tong sisig.
at saka hindi na, ito meron sila yung for, yung may kasama ng unli rice.
Ay, oo.
Ito yung kinuha namin. Pero meron din sila yung for sharing, yung platter.
For sharing, naka-platter naman.
Oo. So, ang daming choices dito actually. Meron, tapos kumuha kami ng ano, nitong Ano tawag dito?
Ah, tilapia sa gata.
Crispy tilapia with gata.
Oo, sa gata.
Oo. At pwede siyang gawing spicy kung mahilig ka sa maalat.
Oo, depende sa ano, sa request mo.
Oo.
Tsaka ito naman, kumuha din kami ng platter ng chicken. Pwede din, yes, pwede din sa kanila yung ano, unli nito.
Oo, flavored wings.
May oo, may unli din sila, unli rice, hindi chicken, oo.
Ah, ganun ba? Oh, may unli din pala. Oh. Ah, unli rice, hindi unli chicken.
Pero meron pa silang mas malaking platter nito, good for mga 6 to 7 persons.
Ah. Oo.
Ito, dalawa lang kasi yung flavor.
Grabe guys, 4 pieces to, pero yung buong wings talaga ang isang
Tingnan mo guys, 230 yata 'to.
200.
Pero tingnan mo, ang
Oh. Oo. At saka ano, pwedeng dalawang flavor.
kasya-kasya yung ano.
Oo.
Good for kung ano lang, pwedeng 4 na 'to eh.
Oo, kasi yung mga yung nakakain ng mga unli wings, hahatiin pa yan sa dalawa.
6 'to eh. Yes. Ay, doon sila kukuha.
Oo. Tama.
Ito naman yung sinasabi namin, tilapia. Tingnan mo nga naman tilapia na yan. Di ba?
Grabe, nakakapaglaway.
Hindi pa pwedeng walang kalamansi.
Tapos kung mapapansin nyo guys, yung style ng sisig nila is yung Tagalog style ba? Yung may itlog at may mayonnaise.
Ah.
So akin, syempre, bawal ang pork, pero titikim din tayo doon. So akin, chicken.
Sarap din yan. Titikim din ako dyan.
Oo naman.
Sarap ng ano nila. Sarap tignan ng plating.
Tapos dito, ano, yung condiments, nasa isang lalagyanan lang ba? Kuha ka lang ng condiments.
Kuha-kuha na lang.
So kung gusto mo ng toyo, dagdagan suka.
Oo.
Pero,
Parang nanghihinayang akong basagin yung itlog. Ang ganda ng pagkakalagay.
<laughs>
<laughs>
so sige, tikman na natin.
Sige nga.
Una ka na. Tikman mo na yung pork sisig.
Tikman natin.
Suspense. <laughs>
Suspense. Suspense none the richer.
Kiss me.
Lumang tao. Sino na nakakilala ng Suspense none the richer?
Ang bagal dumating. Ang bagal ko nag-react.
Ayan you guys. So, ito pala yung camera. <laughs>
Wow.
Crispy nga.
Para nakikita ko doon. Ako naman.
May pagkamatamis siya. Maybe because of the mayo.
Tikman natin.
Pero crispy yung ano, pork.
Oo nga.
Crispy din.
Ha? Hindi siya masyadong crispy dito kasi chicken.
Hindi, chicken sisig lang yan. Patikim ah.
Pero dito, nagtatalo yung ano, yung alat at saka mayo. Saka nakakadagdag ng tamis yung sibuyas.
Alam mo, hindi ko mapapansin na chicken siya.
O yung pa isa, ano? Hindi ako makatikim ng ano mo.
Tikman mo yung karne ko.
Ano mo, ikaw lang kikiliti sa ganun.
Sorry, sorry. Pork sisig, guys. Oo nga. Ang crispy nga niya.
Crispy nga niya.
At saka may mga taba-taba, yan yung nagpapasarap eh.
Ayun. Lagyan natin sa kanin.
Perfect to sa kanin.
Hindi na pwedeng walang kanin yan.
Wow. Pero alam mo, hindi
Hindi ko alam. Ano nga <laughs> joke lang.
ko pa nilagyan ng kalamansi ito, pero ano na, sarap na.
Pero ako talaga, mahilig ako sa kalamansi. Yung maasim-asim, mga asim-asim na gilid-gilid, mga ganun, sinisimot.
Ayoko kasi nagpipiga ng kalamansi kasi kumakapit sa daliri.
Pangit pa.
Kung may magpipiga, okay.
Ay, nag-offer ako sa'yo na pigain yung kalamansi mo, ha?
Oo nga, hindi ko nga. Napapatahimik ako dito.
Oo nga. Parang dead air yun, ah.
<laughs> Pero totoo lang, hindi talaga kami nag-almusal. Pinaghandaan talaga namin. At dahil tingnan muna namin yung Facebook nila eh. Nakita nga namin, oh, parang interesting yung mga menu nila.
Oo. Ay, besides dun, meron din silang mga chop suey, mga single, single order, parang short order, parang ganun.
For sharing ba? May lumpiang Shanghai.
For sharing. Yes.
Anyway, gusto kong tikman. Grabe.
Tayo nakakain.
Ang laki ng tilapia. Plapla na to eh.
Ang plapa-bla.
Kana.
Plapa-bla.
Plapla black sheep.
Plapa-bla.
Mana.
Tilapia din yung plapla? Malalaki lang. Eh, bakit pumuputok yung iba?
Teka lang. Ikaw muna magsalita. Nanamnam ko pa eh.
Kaya, ako din, para pareha tayo ng ano.
Grabe.
Gaganyan yan siya sa sauce.
Grabe.
Ganyan nyo guys. Oh.
Yung pagsabog ng flavor dun sa loob ng bibig mo.
Ah. Uy.
Tapos alam mo yun, ang flaky nung ano, ng laman.
Uy, in fairness, masarap.
Sobra. Kano to? 200 plus lang, no?
Oo.
220 parang.
Parang ganun lang, oo.
Pero ang laki talaga. Hindi siya yung nabibili mo typical na tilapia sa palengke.
Wala na masyadong bumibili ng malalaki. Mahal na eh. <laughs>
Sobrang sulit to.
Kaya pala maraming kumakain dito ng ano, peak hours nila. Ay, kami guys, napunta dito na wala pang tao. Kami yung una yatang customer.
Hindi kasi mahirap naman din mag-vlog ng madaming tao.
Oo. Oo.
Eh dito nga, nahirapan na tayo kasi ang daming dumadaan tapos dadagdagan mo pa yung maraming kumakain. Na masyado nang maingay.
Kaya tinao namin na wala pang lunchtime or dinner.
Kasi kabubukas pa lang nila.
Pero ano bang oras sila nagbubukas talaga? 10:30?
Alam ko 10.
10. Ang nagko-close sila?
Mga 11.
Ooh.
Tingnan nyo na lang sa ano, maipopost ko na lang sa description yung ano.
Baka naman nag-overtime ulit sila.
Yung
Para lang sa atin.
Hindi. Kasi para yan sa mga maraming dumadaan na mga ano ba, commuters tuloy. Tawag niyan, yung mga bumabiyahe, oo, papunta.
Mga travelers, oh.
Kasi itong kalsadang 'to, itong highway na 'to, dire-diretso yan papuntang, tawag nito, ano ba?
Tama. Papuntang Butuan, no?
Naglag na naman ako. Mawab, Nabunturan, ayan, Butuan sa pinakadulo pa. Gaganon-ganon.
Papuntang Cagayan de Oro, di ba? Diyan, papunta dun. Di ba?
Eh, kabila dadaan yun.
Ha?
Pwede naman, pero hindi, basta.
O, di ba nakarating ka pa din ng Cagayan de Oro?
Sige na nga.
Pag pupunta ka ng ano ng General Santos, yan. Dadaan ka rin dito.
Layo nun. Pabalik na dun yung GenSan.
Kaya nga, pero dadaan ka rin dito.
Papunta dun.
Kaya nga.
Papunta na.
Gumaganon yun, di ba? <laughs> Pero yun nga. Yung pagka dito, papuntang Davao City, papunta dito Tagum.
Ito lang guys, hindi ako mahilig sa tilapia. <laughs> Alam niyo yan.
Oo nga.
Pero ito,
Ako lang ang kumakain ng tilapia sa bahay. Tapos sabi niya, wala daw lasa yung laman. Kaya ano, matabang daw.
para siyang, ewan ko lang ha, hindi naman, baka magalit yung iba dyan na favorite yung tilapia. Eh, kanya-kanya naman talaga. Pero pag pinirito naman siya, kinakain ko. Kung gustuhan ko. Pero ito, malasa siya.
Alam mo, sa totoo lang, ako nga sa personal ko opinion, ma, yung habang lumalaki yung tilapia, mas lalo siyang tumatabang.
Yun nga,
Pero ito ba't parang baliktad? <laughs>
ano, well seasoned.
Oo nga.
Well seasoned tawag dyan.
Tama.
At saka buti na lang ginawa mong maanghang.
Oo, tignan mo to. Tignan niyo to, oh. Kita niyo yan. Tapos papasok sa bibig. Move on tayo dito sa ano, chicken wings nila. Grabe oh. Chicken wings pa ba to? Ito yung kinakabitan ng ano, no, ng wing.
Oo.
So anong tawag dito? Kilikili.
<laughs>
<laughs>
Drumlet? Ano ba? Ah, drumlet ulit. Oo nga. Ano ba yan? Ano ba kinuha mo?
Ha?
Ano kinuha mo?
Ito yung ano ba to?
Ay! Chili!
Sweet ano? Ay, di, spicy
Kasi ito yung Korean barbecue. Ito yung sweet chili.
honey garlic.
Ay, oo.
Ito spicy honey garlic. Ito yung ano to?
Gawa-gawa ako ng bagong flavor. <laughs> Korean barbecue.
Korean barbecue. Oh, kaya may sesame seeds.
Sige nga, tikman mo natin. Oh, oh, oh. Kita mo yan, oh.
Crispy.
Tikman natin.
Medyo nag-dry nga lang ng konti. Pero, ang gusto ko dito, yung flavoring niya, hindi overpowering. Malalasahan mo pa din yung natural na lasa niya.
Masarap siya, walang eme.
Pero ang laki ng ano, no?
Wings talaga siya. Yung iba kasi, pinakat-cut nila ng marami.
Hindi ko alam guys kung paano pa sila kumikita dito. Tapos, ang mura lang talaga. Honestly, yung 200, ano, 230? Hindi ko na-expect na ganitong
6 pieces siya, so i-divide mo ng say, divide by 6.
Hindi, 4 pieces lang to.
Huh?
Oo.
Ay, oo nga pala. Oo nga pala, 4 lang yun.
4 pieces lang yan. Pero yun nga, yung buong part pala ng wing yun.
Oo. Kaya napaisip ako, uy, kasi nasanay tayo sa chicken wings na mini wings lang. <laughs> Pero ito, wings talaga.
Oo, di ba?
<laughs> Na malaki.
Bakas mga. <laughs>
Pa-demure, di bagay.
Grabe.
Grabe. Sulit, sulit na sulit, guys.
Yari na naman ang gout ko nito.
Wala ka naman in-order na ano, bawal.
Ayun nga eh. Kasi sobrang dami ng chicken, baka maisipan niya na, sige, isama ko na yan.
<laughs>
Hindi lang to para sa bumabiyahe. Pwede mo dalhin dito yung ano eh, yung buong pamilya mo kasi kung nasa budget, kung naka-budget ka tapos gusto mo mapakain. Ang layo ng mararating ng pera mo dito. Kung halagang 500, eh ito lahat to, magkano to? 700 lang ano?
Hindi ako makapagsalita. <laughs> Punong-puno ng gusto.
700 lang guys, ang dami na.
Ang dami talaga.
Naka-unli rice ka pa.
Dito. Siguro ano, quality talaga yung ini-aim nila.
Oo.
Kasi pag ganun naman talaga, masarap ka talaga, no? Babalik at babalik-balikan ka.
Tsaka ano, no? Nakakatuwa lang na yung part sa nangyayari na ano ngayon na yung taasan ng taasan lahat ng presyo. Sila nakakapag-serve pa din ng ganito naka-quality na pagkain na very affordable. Alfresco nga lang dito guys. So kung wag ka na mag-inarte kasi mura lang naman talaga.
Huwag na ipa-aircon at mamahal siya. <laughs> Tsaka mahangin. Mahangin. Tsaka malamig nga yung electric fan nila. Oh. Ano, sa gabi siguro malamig dito.
Oo.
Eh, super presko kasi maraming kahoy.
I'm sure marami pang di nakaka-discover nito ng mga taga-Tagum.
Hindi kasi sa ano, sa sentro.
Oo. Sasadyain mo nga, pero worth it na sadyain.
Sadyain mo. Oo.
Parking, hindi kayo mamumroblema.
Na.
Ang luwag.
Luwag na parking. Yung 99, may 99, hindi, 99 yata itong chicken eh. Ano na yan?
Ah, hindi. Parang 100 plus to.
Hindi, ito 100 plus.
Ah, ngayon.
109.
Ah, okay.
Then ang 99.
Ayun pala.
Sa 99, nakita mo naman yung serving ng chicken nila, chicken sisig. Tapos only pa yung rice.
Shit.
Simot.
Busog na ako. <laughs> Humihina na yung ano ko.
Grabe, ang bigat sa tiyan.
Kaya nga.
Hindi pa natin natitikman yung Korean barbecue.
Bigyan ng space yan.
Ha?
Bigyan ng space yan.
Na kaya pala umabot ng 100 ay 700 kasi meron tayong isang ano,
Iced tea.
pitcher ng iced tea. No?
45 lang yan.
Kano to?
45.
45 lang to?
Gusto mo mas mahal? <laughs>
Hindi, nagulat ako kasi yung iba, di ba, pagka bumili kayo, 100 higit.
Yun lang. OA ng iba. Ito, 45 lang.
Sige, salin mo yan.
Yung baso. <laughs> Kuha ako ng baso. Doon ka na.
Ako na, ako na, ako na.
Kuha na ako.
Hindi ako na.
Yeah.
Hindi ako na.
Tayo ng dalawa, tag isa tayo. <laughs> Ika nga ni Caps Chess at ni Mayor.
Lagi na lang. Oh. Rule number 2, pineapple juice. Pambihira.
Uy, pero tan medyo nararamdaman ko na, kumakagat-kagat na yung anghang.
Saan?
Hindi ko alam kung nanggaling doon sa spicy honey garlic o dito sa ano.
May buong sili kaya siya.
Oo nga eh. Ito rin eh, meron eh oh.
Kaya naman.
Pero kaya-kaya. Kaya, kaya.
Shout out kay ano, kay Eric, kay Kai Kai, at saka kay Baby Eric.
Yan. Shout out kay Christian Eric Pusta.
Hello.
Thank you sa iyong comment.
Yun na nga. <laughs>
Shout out kay at Jesse Katz.
Ate Katz.
At shout out sa pamangkin ko kay Kyra ngayon na pagaling ka dyan.
Get well soon, Kaira.
At may dengue kasi siya ngayon. Shout out sa'yo.
Madami ng tao. Lunch na kasi. Buti nauna kami. Maingay pa naman kami. <laughs>
Okay, back to regular programming. Meron pala sila dito guys na tindang beer. So perfect din to sa gabi, mga gusto nyo mag-inuman. Ay, perfect din kasi ano, pampulutan talaga yung ano, yung mga sisig.
May sisig eh. Sakto-sakto. Ah, kaya siguro hanggang gabi sila.
Meron din sila mga nachos, fries, ganyan.
Ay, oo, meron din.
Ito lang ano eh. Ito lang flavored wings eh.
Pwede na.
Oo, masarap na pulutan to. Tsaka itong tilapia talaga, yung mamaming talaga.
Ay, masarap yun. Basta pag uminom, dapat kumain kayo muna. Magtilapia muna. Then, order na ng beer.
Wala sila pinulutan.
Sorry na, hindi kasi umiinom. Pwede ba lang pulutin tilapia?
Oo naman, masarap nga.
Akala ko kakain muna, then saka mag-inuman.
Hindi. Pero pwede naman, dapat lang.
Kahit ginataan. Ay, ganun ba?
Pero mas maganda may laman ng tiyan mo bago kuminom. Para hindi ka madali malasing.
Ayun pala yun.
Ngayon, kung nagtataka kayo kung paano ko nakuha itong mga nasa kamay ko, yan ay yung madalas na inom ng inom ng beer halos araw-araw ng mga kabataan ko.
Bataan.
Sinisingil ako ngayon. So at least, kung kakilang manginginom ka din, eh, Nakikita mo na yung future mo. <laughs> Depende naman kasi yan sa tao. Nagkataon lang na talagang yung katawan ko hindi kaya. Kaya guys, ano ba sa tingin niyo yung ano, yung gusto niyo i-feature namin na pagkain na gusto niyo hanapin namin na sulit din?
Yes.
Comment nyo lang para hanapin natin. <clears throat> At hindi ka pa nakakapag-subscribe dito sa channel namin, guys, subscribe na kayo para naman ano, para naman may madagdagan yung budget namin dito. <laughs> Kasi baka linawin lang natin, no, kasi yung iba sabi pagka vlogger libre. Hindi ah, hindi totoo yun.
Hindi, totoo yun.
Binibili namin to guys. At kung may mag-insist man na bigyan kami, hindi kami pumapayag na libre para masabi namin talaga yung gusto namin sabihin tungkol sa pagkain.
<laughs> Oo. Oo.
Kasi iba pagka libre, parang meron utang na loob talaga.
Oo, kailangan masarap lahat.
<laughs> Oo. Diba?
Oo.
Eh, pagka ganun, hindi na.
Tsaka negosyo yan.
Oo.
Negosyo yan eh. Kung lilibre, lilibre lang, kawawa din yung ano.
Yes, that's true. Oo.
Lalo na kung nagsa-struggle yung business.
That's true. Eh, dito lang, eh, ang goal na natin eh, para matulungan natin yung mga negosyo, yung mga small business na mas makilala pa.
Makilala sila.
Oo.
Totoo.
Mukhang may papa-take out tayo.
Mm.
<laughs>
Ble.
Grabe.
Kakanta ako.
Dalawa na kaming kumain pero yung hindi pa namin naubos yung buong kalahati ng tilapia.
Kaya,
Meron pa isang buo doon sa kabila.
kakanta ka ako. Balut.
Papahirapan mo na naman ako mag-edit eh.
Pahirapan kita. Balutin mo. Balutin mo ako sa di.
Lalagay ko na naman si Ate Shawie.
Hindi ka mahirapan ako na kumanta.
Mukhang busog na tayo. Wrap up na natin to. <clears throat> Guys, again, try nyo dito pumunta.
Oo nga guys. Parang
Main Road Sisig.
resto bar. Ah, resto bar pala siya.
Along
Kaya they serve beer.
National Highway. Sa tabi mismo ng Madeco Gas Station.
Ano ko tan na area?
Oh, Canocotan area, yes. Kung galing ka ng Davao, paglampas mo lang ng kaunti ng Madaum Junction o crossing.
Crossing. Junction.
Basta yun. Siguro mga 50 meters lang from the junction slash crossing. <laughs>
Katabi ng Madeco Gas Station.
Kung galing ka naman ng Tagum proper,
Bago mag-crossing junction.
de, paglampas mo konti ng Wilcon, yan.
Ayun.
Paglampas mo ng Wilcon.
Dito sa may kabilang side.
Pero tatawid ka.
Oo, kalatawid. Basta, recommended namin tong tilapia pag napunta kayo dito.
But definitely marami pa akong gustong tikman dito. So sa tingin ko, babalik kami dito para tikman namin yung iba.
You can also check their Facebook page para sa
Nasa description guys yung ano ha.
dagdag information about their Kainan.
Oy, follow nyo nga pala kami sa aming mga social media accounts, Zack Rose TV. Andyan sa baba. So, nag-a-assume na yung asawa ko na i-edit ko na naman yan doon sa baba. Hindi niya alam kung gaano kahirap ilagay yun doon. Pero sige, kakayanin natin. Andyan na yan.
Pahirapan pa natin. Paano ba? <laughs> Ah, sige na.
O, sige.
Thank you for joining us. <laughs> English na naman.
Yes. Hanggang sa susunod na video, guys.
Until the next video.
See ya!
See you. Let's go to Mandaue Foam. Nakakabukas lang. Tingnan natin kung anong mai-offer nila. Predo, predo.
<laughs> Morning! Grabe guys. I think I found yung gusto kong couch. Pero yung presyo naman, parang hindi ko gusto. Kung ako tatanungin nyo guys, hindi na baling may presyo, mahal, as long as alam mong tatagal. Diba? Kung ano naman, kung gumastos ka ng mga 50,000 sa isang sofa, 60,000, kung gagamitin mo naman siya ng 20 years, diba? Eh, sulit na sulit yun. Quality pa rin over quantity, ika nga. Pauwi na kami guys. Galing na kami sa Mandaue Foam Home Store. Na mala IKEA nilang Mandaue Store. <laughs>
Ay, in fairness, hindi naman murang-mura, pero affordable.
Yes.
Affordable, tsaka magandang quality.
Good job sa Mandaue Foam.
Naglagay sila dito sa Tagum. Kasi meron na,
At saka nag-level up. Nakakatuwa lang na makita mo yung isang local company na lume-level up ng ganun.
mayaman na yung Mandaue, laki na niyan. <laughs>
Yeah, that's true. At saka itong Mandaue Home Store na to guys, dalawang purpose niya actually. Una, pagka naghahanap ka ng gamit sa bahay, this is the place to be.
Ano? Yeah.
Tapos pangalawa is habang nagta-travel ka at biglang nakaramdam ka, pwede kang dumaan dito guys kasi may bidet.
<laughs> Yun ba yun? Ganda na suggestion, ah.
So, ang tanong, na-experience ko ba? Na-try ko ba? Ayan, hayaan ko na kayo mag-isip dun.